Tukuron sa Provincial Agriculture Office Compound sa Barangay Matiao, Mati City ang Davao Oriental Development Center. Kagahapon, Pebrero 19, gihimo ang groundbreaking ceremony sa 50 million pesos nga training center. Gidisenyo kini aron magsilbing sentro sa pagbansay sa mga mag-uuma sa probinsya sa mga advanced farming practices kun hub alang sa farming technology transfer, farmers information, agricultural extension services ug Office of different commodity programs. State of the art ang pasilidad nga gitakdang mahimong usa ka instrumento aron mouswag ang agricultural sector sa Davao Oriental ug aron matubag ang mga gikinahanglan sa mga land preparation sa mga farm. Mipalit og 6 ka mga units sa 90 horsepower four-wheel drive farm tractors ang provincial government kabalor 25 million pesos. Ang tractors dili lamang naninguha nga mapalambo sa mechanized farming apan magsilbi sab kini nga usa ka revenue generating venture alang sa probinsya pinaagi sa barato nga pagparkila niini.